May mga kawatang lantaran kung mambiktima. Ang iba naman pasimple pero sigurista. Ang mga modus ng mga masamang loob, walang kawala sa CCTV camera. June 19, nang dumaan sa eskinitang ito ang estudyante si Josie, hindi niya tunay ang pangalan. Nakasalubong niya ang lalaking ito. Si Josie nagte-text habang naglalakad. Nang biglang hinablot ng lalaki ang kanyang cellphone. Hindi binitawan ni Josie ang kanyang telepono hanggang sa nakipag-agawan siya sa kawatan. Si Josie napahiga sa eskinita. Ang kawatan, kinaladkad at sinuntok pa ang biktima. Makuha lang ang cellphone. Pero si Josie hindi nagpatalo sa lalaki at nanlaban.
Patuloy pa rin po yung pagsuntok niya sa akin, tapos natutumba-tumba pa rin po ako. Makarating na po kami dun sa dulo po ng eskinita, nakalabas na po kami. Marami pong tao dun.
Dito na nakahingi ng tulong ang dalaga. Hinuli ng mga tanod ang lalaki na nakilalang si Harris Henson na nagdahilan pa.
Tinanong namin, magsyota raw sila. So, pinakyat namin sa barangay para masettle. Ngayon, pinanood yung CCTV, eh talagang lumabas na hindi talaga magsyota silang dalawa. So, ino-hold up pala yung babae.
Dinala ng mga tanod ang suspect sa istasyon ng pulis. Umamin naman si Harris na hindi ito ang unang beses na nang-snatch siya.
Pangatlong beses po. Kasi po dahil sa bisyo saka sa gutom, sa kailangan ng kaperahan.
Ilang beses na rin palang nakulong ang 38 taong gulang na si Harris dahil sa pagnanakaw. Himala namang pasalang ang tinamo ni Josie. Mga Igan, gaya ng aming paulit-ulit na paalala, huwag gumamit ng mga gadget sa mga pampublikong lugar. Nagsampa ng kasong robbery with unnecessary force si Josie laban sa suspect. Kasalukuyang nakakulong si Harris sa Santa Cruz Police Station habang sinasailalim sa inquest proceedings. Sa Cebu City, ang mga salarin, mga minor de edad. Huli sa dashboard camera ang mga batang lalaking ito nakikipagpatintero sa mga sasakyan. Maya-maya pa, sumampa ang dalawang pastit sa likod ng truck ng soft drinks. Hindi man lang nila alintana ang panganib sa kanilang pagsampa. Ang mga bagets, ayun, tinangay ang ilang bote ng soft drinks. Ang driver ng truck walang kamalay-malay na kulang na ang kanyang kargamento.
Na sana, dun sa mga kargamento na pwedeng akyatin or may makuha, pinakamaganda sana meron trapal. Yun ang the best para hindi na siya manakawan.
Inilapit namin ang pangyayari sa DSWD Region 7. Ayon sa kanila, iimbestigahan nilang naturang insidente.
Ilang modus naman sa mga establishmento ang caught on cam. Sa Baguio City, isang lalaki pumasok sa isang photo printing shop. Pero ang inakalang customer, kawatan pala. Lumapit ang lalaki sa counter. Ang lalaki may bitbit na bayong. Palingon-lingon sa paligid. At nang makakuha ng tiyempo, sabay dampot sa bag na nasa loob ng counter. Sinilit ito sa kanyang bayong at saka mabilis na umalis. Natangay ng kawatan ang laman ng bag na perang nagkakahalaga ng 20,000 piso. Kapansin-pansin nakatabi mismo ng kawatan ang monitor ng mga CCTV camera sa loob ng shop nang ninakaw niya ang bag. Pero ang problema, wala itong bantay.
So, yung kasing CCTV, maganda yan kung meron nagmo-monitor habang ongoing yung krimen na nangyayari. So that pwede mo agad na i-approach ngayon kung meron gumagawa ng mali doon.
Patuloy pa rin pinaghahanap ng pulisya ang suspect. Isang tindahan naman ng karne sa Pangasinan ang biktima ng isang kawatang nagpanggap na mamimili. Bumili ang babae ng ilang paninda na nagkakahalaga ng 30 pesos. Nagbayad siya ng 500 piso. Sinuklian siya ng tindera ng 470 pesos. Pero pagkaabot ng sukli sa babae, mabilis siyang inipit ang 100 piso sa kanyang kilikili at sinabing kulang ang kanyang sukli. At para mas malito lalo ang tindera, bumili pa siya ng ilang paninda at makailang ulit nag-abot ng pera kasabay ang pagbawi sa naunang ibinayad na pera. Ang tindera nahulog sa patibong ng babae at nalito na sa pagsusukli.
Well, unang-una, yung pagsusukli, di ba? So dito kasi nilalansing ngayon itong mga hustler na mga suspect, nililito yung mga tindera lalo kung bago.
Si ate, ayaw paawat. Kinutuban na ang tindera sa modus ng babae. Isusumbong na niya sana ang kawatan sa may-ari ng tindahan nang ang babae nakatunog na rin kaya umalis na lang.
Kung dahan-dahan mong binibilang yan, hindi ka pwedeng lituhin. Kasi pag kumwestiyon ka, eh binilang ko po yan sa harap nyo, pwede mong sabihin ganun. Pero kung mabilisan mong ibibigay, lalo na't nakatiklo pa yung mga pera, may reason for the suspect na i-contest yun.
Pinaghahanap pa rin ng otoridad ang suspect. Mga Igan, ang ating mga tahanan hindi rin ligtas sa mga mapagsamantalang kawatan. Tulad ng nangyari kay Mario, madaling araw ng June 9. Ihatid niya sana ang kanyang anak sa paaralan. Napansin niya ang nakakalat na takip ng kanyang bisikleta.
Nakita ko yung cover, nakakalat. Kaya kinutuban na ako na baka nawala nga yung bike. Eh, pagtingin ko, yung lock niya sa ilalim na nung sasakyan. Sa aking bisikleta, wala na.
Tiningnan ni Mario ang kuha ng kanilang CCTV camera. Pasado alauna ng madaling araw, nang rumehistro ang dalawang lalaki na dumaan sa tapat ng kanilang bahay. Pero makalipas ang ilang minuto, bumalik pa ang dalawa.
Yung pala, umikot lang sila sa kabilang kalye. Lumapit ang dalawa sa gate ng bahay ni Mario. Ang lalaki may backpack, simulan na ang pagkaliko sa gate habang isa nagsilbing lookout. Pero nabulabog ang dalawa nang biglang lumabas ang kapitbahay ni Mario. Pasimple silang lumayo sa lugar. At nang wala ng tao sa paligid, bumalik ang dalawa at itinuloy ang naudlot na panloloob. Makalipas lang ang ilang minuto, nasira na nila ang kandado ng gate.
Bale, ang ginamit niya, plies, kaya natanggal yung salak niya.
Kinuha nila ang bisikleta. Dahil pablatter na sa pulisya ang insidente. At para maiwasan ang nangyaring pagnanakaw sa bisikleta ni Mario, may Alisto tip ang kapuso nating si Heart Evangelista Escudero.
Kung ang mga motorsiklo at bisikleta ay nasa loob ng bakuran, dagdag ng seguridad ang pagkadena nito sa isang poste or matigas na bahagi ng garahe.
Igan, hindi mo masasabi o ang iyong kasalubong ay kawatan pala. Kaya naman huwag mo na silang bigyan ng dahilan para ikaw ay mabiktima. At kung sakaling malagay sa peligro, huwag na lumaban. Pinakamahalaga pa rin ang inyong buhay higit sa ano paman.